Bayaan niyo pong magkwento ako ng napakalumang joke. Are you ready for a very old joke? May apat na taong gulang na bata lumapit sa kanyang tatay. Ang sabi, "Papa, pengi mo akong benting ko." Nagulat si tatay. "Ano anak?" "Pengi po akong benting ko." Anak, apat na taong gulang ka na, hindi ka pa marunong magsalita. Sabihin mo, twenty-five, benting ko. O sige, sige anak, sundan mo ako ha. Ben, ben, te, te, sing, sing, ko. twenty-five, benting ko. Ay nako anak, Diyos ko. Ay nako, mag-aral kang magsalita ng tama. O sige, eto na, eto na. Eto tikwenta ha, yung tikwenta yan. O bigay mo sa akin yung tukle. Ano sabi po sa Ebanghelyo? Ayan, malinaw naman po ang hamon ng Ebanghelyo sa atin na kung ano yung puno, siyang bunga. Kung ano po ang uh, sinimulan, yon ang susundan. Tayo po, nangangarap tayo na magkaroon ng uh, maganda at maayos na pamilya. Yung mga magulang, walang ibang pinangarap kundi mga anak nila, lumaking walang bisyo, makatapos ng pag-aaral, at magkaroon ng magandang kabuhayan. Tama po? May mga problema lang po dyan, bagamat maganda yung ating mga pangarap sa mga anak natin, pero minsan yung pagtuturo natin ay nasa salita lamang, pero wala sa gawa. No? Ang sabi nga, ang kailangan po ngayon ay hindi teachers. Ang kailangan ngayon, witnesses. No? The world does not need teachers. The world needs witnesses. Yung hindi lang sinasabi, kung hindi ginagawa. Ayan, ano po? At ang sabi ng Ebanghelyo, hindi pwedeng uh, akayin ng bulag ang kapwa bulag. Kung hindi, pareho silang mapapahamak. Ano ibig sabihin po nito? Ibig sabihin po nito, kung kay, nangangailangan kay at gusto natin ng pagbabago sa ating kapaligiran, sa lipunan, sa pamilya, maging sa ating bayan, kailangang magsimula kanino? Sa sarili. Ang katotohanan na ito po, wala tayong kayang baguhin sa mundong ito kung hindi ang ating sarili. Sabihin nyo nga yon, wala tayong pwedeng, o wala tayong kayang baguhin sa mundong ito kung hindi ang ating sarili. Totoo po yan. Ano? Naglulupasay ka na bilang magulang, nanay, wala rin nangyayari sa anak mo. Di po ba? Ang dami mo nang ginawa na pagbabago, marami ka ng attempts na ginawa. Hindi mabago-bago yung struktura, hindi mabago-bago yung mga sistema. Sa bandang huli, the only thing that we can change is ourselves.
Yung ating sarili. Yan lang po sa bandang huli, yun po talaga. Of course, pwede nating patuloy na subukang baguhin ang sistema, kapaligiran. Tuloy lang natin yan. Pero kailangan tanggapin po natin, ang pagbabago magsisimula sa sarili. Kung gusto nating baguhin ang pamilya, mga anak natin, baguhin natin ang ating sarili. Kung ayaw natin magkabisyo yung mga naglalakihan nating mga lalaki, huwag tayong magbisyo. Di po ba? Ngayon, ang tanong, papaano natin magagawang baguhin ang sarili? Sabihin nyo nga, tanungin niyo ako, Father, papaano ko po mababago sarili ko? Paano mababago? Una, kailangan nating siyasatin ang ating sarili. Kailangan natin pumikit. Sabay-sabay nga tayong pumikit. One, two, three, pikit. Dilat. Ayan, baka naman matulog kasi kayo eh. Bakit pikit? Puntahan natin si San Pablo. San Pablo, siya po ang pangunahing tagapag-usig ng mga unang Kristiyano. Sa katunayan, si San Pablo, bago siya maging San Pablo o Saulo pa lamang siya, siya ang naging dahilan kung bakit namatay ang unang Kristiyanong martir na si San Esteban, Saint Stephen. Siya ay, kumbaga, eh, siya yung umuusig sa mga unang Kristiyano. Tinuturo niya yung mga Kristiyano, hinahabol niya at pinapapatay. Napakasamang tao. Ano po? Pero, alam niyo ba kung paano pin, ano, binago si San Pablo? Paano binago si San Pablo? Binago si San Pablo ng Diyos sa pamamagitan ng pagkabulag. Binulag si San Pablo ng Diyos para mabago. Bakit? Ano ba, ano ba ang meron kapag bulag tayo o kaya kapag tayo naka, nakapikit? May nakikita po ba kayo pag may nakapikit kayo? Wala. Kapag nakapikit po tayo, ang nakikita natin ay walang iba kundi ang ating sarili. Tama po? Pag tayo ay nakapikit, wala tayong nakikita kahit ano paman. Kahit maingay ang katabi mo, hindi mo makikita yan. Pero ang makikita mo ang iyong sarili. Kaya si San Pablo, nabago siya dahil nagkaroon siya ng pagkakataon na itigil mo muna niya yung paghahanap dun sa mga Kristiyano. Ang ginawa ng Diyos sa kanya, binigyan siya ng pagkakataong tignan ang kanyang sarili nung siya'y binulag. Kaya nagkaroon ng conversion of Saint Paul. Nagkaroon ng pagbabago. Kaya sa bandang huli, isa siya sa mga haligi ng ating pananampalatayang Kristiyano. So number one, suriin natin ang ating sarili. Yan ang number one. Para malaman natin kung ano dapat baguhin, para malaman natin yung totoo, sinatama ba yung sinabi sa iyo, totoo ba yung uh, ibinantang sa iyo, Totoo ba yung lagi mong naririnig tungkol sa sarili mo? Pagka-late mo, bugnutin mo, masyadong mataas ang tono mo, para kang laging naghahamon. Ipikit mo ang mata mo para magkaroon tayo ng, ng pagkakataon, suriin ang buong katotohanan ang ating mga sarili. Sa diwa ng pagdarasal, magawa nating itong simulang baguhin. Maliwanag po, amen? Number two, kailangan po nating maging disipulo. Sabihin nyo nga, disipulo. Para mabago ang ating sarili, kailangan natin maging disipulo. Bakit sinabi kong disipulo? Kasi po, ang disipulo, ang root word ng discipline. Disiplina, pangkaraniwan natin naririnig yan, ano, mga anak, mga, mga estudyante, kailangan niya disiplinahan. Yung mga motorista, kailangan may disiplina yan. Ang root word po ng disiplina, disipulo. Okay? Kung disipulo po tayo, kailangan natin, may kakayahan tayo na magtiis. Magtiis. Pigilan ang sarili. Disiplinahin ang sarili. Kung ikaw ay palamura, disiplinahin mo. Pag ikaw ay magmumura na, hawakan mo ang, ang bibig mo. Kung ikaw ay magtataas na ng boses, pigilan mo ang sarili mo. Kung iunday mo na yung suntok mo, yung sampal mo, pigilan mo ang sarili mo. Pagkakain ka na naman ng cake, taba, pigilan mo ang sarili mo. Yan ang pagiging disiplinado. Wala pong madaling sa pagdidisiplina. Wala pong madali sa pagdidisiplina. Aminin na po natin yan. Hanggat hindi nyo po inaamin yan, hindi nyo kakayaning maging disipulo o maging disiplinado. Mahirap po talaga ang maging disiplina. Kagaya kung papaano naging mahirap ang buhay ng mga unang disipulo ng Panginoon habang siya'y sinusundan. Pigilan ang sarili, pigilan ang layaw, pigilan ang, ang, ang dila, ang kamay, ang galit. Pigilan yung mga nakasanayan mo, itigil mo na yung mga nakasanayan mong mali. Aminin mo kahit nakakahiya, kahit lululunin mo na yung pride mo, aminin mo. Dahil dinidisiplina mo ang sarili mo at gusto mong magbago. Mali- maliwanag po. Ano yung una? Pumikit ka. Pangalawa, ano? Disiplinahin ang sarili. Ano yung ikatlo at huli? Para mabago ang sarili, lumipat ka. Sabihin nyo nga, lumipat ka. Umabante ka. Ano ibig sabihin po ng umabante? Ibig sabihin po nun, para magbago ka, umalis ka dun sa kinalalagyan mo. Kung ayaw mo ng bisyo, hindi naman siguro masama kung ikaw ay magbabago ng barkada.
Kung ayaw mong ikaw ay laging nainom o gumawa ng bisyo, iwasan mo yung lugar na yon. Tama po? Yun yun eh. Kung pipilitin mo, sasabihin mo sa sarili, magbabago ko, magbabago ko, magbabago ko. Eh pareho namang lugar, parehong barkada ang nakaikot sa iyo, aba eh, madali ka nang maimpluwensyahan. Babalik at babalik ka. Babago ka, mapigilan mo na isang beses, magbago ka ng isang linggo, susunod dyan, hindi mo kakayanin. Bakit? Eh, ang daming nakaikot sa iyo eh. Babaguhin mo ba yung nakaikot sa iyo? Hindi mo kayang baguhin yan. Ang kaya mo lang baguhin ay ang sarili mo. Get yourself out of that place. Hindi po yun pagiging taksil na kaibigan. Hindi po yun. No. It's about caring for yourself. Pag in- in- inalis, inalisan mo yung mga barkada mo na walang, na, na nag-iimpluwensya sa iyo na hindi maganda, hindi po pagtataksil yon. Pagmamahal nyo sa sarili ninyo. At kapag nagawa nyo mahalin ang sarili nyo, doon nyo lang magagawang mahalin ang inyong barkada. Maliwanag po? Hindi po tama yung mahal na mahal mo yung barkada mo, sinisira mo yung sarili mo. Hindi po totoo yon. Hindi po tama yon. Wala pong ganon. Mahal ko barkada ko, kaya sama-sama na tayo. Ah, di ba? Kahit mali na yung ginagawa niya, nakakasira ng pamilya, ikaw mismo, nababagabag ka lagi ng konsensya mo, lakada mo ginagawa yon, ayaw mong umalis, nahihiya ka, natatakot ka pag umalis ka sa barkada mo o dun sa lugar na iyon, walang mangyayari. Kung gusto mong mabago sarili mo, mahalin mo ang sarili mo, umalis ka dun sa lugar na siyang nag-uudyok sa iyo na gumawa ng mali at masama sa sarili mo, na hindi magiging maganda sa iyong konsensya. Amen? Gusto mong baguhin ang, ang iyong kapaligiran, baguhin mo sarili mo. Paano mo babaguhin ang sarili mo? Siyasatin mo ang sarili mo, pumikit ka, disiplinahin mo ang sarili mo, at umalis ka doon sa kinalalagyan mo, lumipat ka sa lugar na mas makatutulong sa iyo para ikaw ay umunlad at mas maging mabuting tao.